Guys, bili tayo ng Dex. Ayan o, ng Dex. Bili tayo ng Dex Chicken Pie. 6. Let's go. Bili muna tayo guys.
Walang gusto pumunta dito sa inyo, be. Ang hirap.
6 na chicken pie nga po.
Yes?
6 na chicken pie.
Ano pa ba?
Yan o, chicken pie guys. 85 isa.
Bili bigas. Ulam. Kasi maganda kasi. May advantage card ka, sir?
Tingnan ko kung dala ko.
Yung mga bago, ayaw nila dito. Natatakot sila. Sabi ko, kailangan nyo ninyo harapin ang mga takot ninyo kasi malapit na kami magsimula dito. Nagpalain sila, be. Puro blue basket. High blood na naman din yung mga ano customer. Sir, may 10 pesos ka na lang, sir.
Tingnan ko. Wala eh, 100 din eh. Thank you. Upo sana tayo guys kasi ang daming tao. Hanap tayo maupuan. Pahinga muna tayo. <laughs> Ay. Ayun. May upuan ako nakita. Gusto ko dun sa walang tao guys. Ito. Walang tao. Ayan. Upo muna tayo guys. Ayusin natin tong sukli sa atin.
Okay. Let's go. Dito pala ako guys ano, sa SM Glorietta. Ay, SM, oh, SM Glorietta nga. Tama. Hindi, ang SM na dun sa kabila. Ito, Glorietta pala. <laughs> Mali guys, Glorietta pala. Sa Glorietta ako ngayon. Tara, alis na tayo. May kakain. <laughs> Uwi na tayo. Uwi na tayo guys. Nakabili na tayo ng chicken pie sa Dex. Dex Battalion. Ay, iba pala yun. So yun. Anong oras na ba? Alas 4. Alas 4 na guys. Pauwi na tayo. So yun guys, dito lang guys. See you on my next vlog guys. Akyat tayo sa taas. Doon tayo dadaan sa landmark guys. Guys, tingin muna tayo ng mga presyo ng sapatos dito sa ano, Sports Center. Sports Central pala. Adidas guys, oh. Tingnan natin to. Ito guys, oh. Adidas. Tingnan natin kung mura. 5.5. 5.5 guys. 5.5 to. Ah, lahat to 5.5. Isang ano lang, isang design. Ito, tingnan natin. Ano to? Made in Vietnam.
Tingnan natin guys kung magkano to. Ano nakalagay? Wala siya nakalagay guys eh. Wala yung price niya. Paano kaya to? Ito. Guys, bagsak presyo. 4,700, ay 4,700 na lang. Dating magkano kaya ito? Ito. Admit 1. Admit 1 guys. Ito ano kaya to? Tingnan natin. 4,200. Dating 6,000 guys. Grabe. Ang laki ng binaba ah. Mukhang babalikan natin tong Adidas dito. Pero feeling ko matagal pa naman. Baka wala na yung sale. Ito guys. Angas oh. Boost. Wala nga lang price. Tingnan natin. Magkano. Wala nakalagay. Wala nakalagay guys eh. Sayang. Hindi natin alam kung magkano ito. Wala, 2.9 na lang oh, Adidas guys oh. 2.9. Own the game. 2.9. 2.9 guys. Bagsak presyo talaga dito sa Sports Central, dito sa ano? Dito sa Glorieta. Kada dadaanan ko dito, ganitong mga presyo ng sapatos dito. Ang hirap ipakita lahat guys, magtatagal tayo eh. Ito, tingnan natin. Bagsak presyo na rin tong light motion na to. Tingnan natin. Guys, grabe. Sobrang bagsak presyo na to. 2,900 na lang siya. Same lang sila ng isa. Angas guys oh. Pang jogging. 2,900. Ayos. Ang tindi. Wait lang. May nakita akong maganda dito eh. Ito, 9,000 pa rin siya. Bago ata to. Bago ata yan guys, 9,000 pa rin. Itong nasa taas. Pang basketball ba to? O, pang basketball to. Adidas basketball. Guys, 7,000. Mahal pa to ngayon.
7,000 siya guys. Ito mga ano to. Mga 5, 5, 5. Yan, 5, 5. Wala eh. Tingnan natin dun sa Nike. Guys, ang Adidas, ang daming bagsak presyo. Yung Adidas, ang daming bagsak presyo. Grabe. Dito sa Nike tayo, tingnan natin. Ito guys, so bago. Maangas, di ko alam ano, 10% eh. Wala nakalagay, ang hirap. Hindi natin makikita. Itong ang ganda oh. Nike. Tingnan natin kung magkano to. Guys, 7,095. 7,095 guys. Di ba? Hindi ko alam kung magkano dati ito. Ito dati siyang 7,095 ngayon. 4,966. Angas guys. Tingnan mo to. Magkano na lang to? Tingnan natin kung magkano to guys ha. Hindi ko alam eh. Wala nang nakalagay na price eh. Ano kaya to? Mahirap kung nakalagay na price yung iba. Dito kaya. Ito guys, 4,2 na lang oh. 4,295. 4,295. Nike. Para tayo nagla-live selling dito. <laughs> 4,295. 10% kasi sila yun. Naka 10%. Ito, 6,195. Lahat pala ng 10%. Ang hirap eh. Ito maganda oh. Mga pang basketball shoes. Magkano kaya ito? Ay, 10,295. Naka 10% pa yun ah. Magkano kaya pag di 10%? Ito. GT3. GT3 cut. Kaya na ba to? 72 Nike. 10,000 plus. Pero parang ang liliit ng size.
Guys, ito maganda. 5,337. Zoom. Ang lupit. Guys. Sa running shoes guys, ano eh. Ang ganda dito sa running shoes din eh. Kaso parang ang liliit ng size guys. Wait lang ah. 3,995. Ang lupit. Ang lupit guys. Pwede pwede. Ang matagalan kasi ito eh. Running shoes. Ito 5,337 na lang guys oh. Di ba? Yan oh. 10% pa rin sila lahat pala dito. Ang ganda. 5,337. Guys, grabe. Bagsak presyo talaga. Kaso nga lang, problema niyan, pupunta kayo dito, dapat may pera. Yan o, 10% guys oh. Guys, ang dami. 10% sila lahat. Ang hirap ko namang ipakita lahat to. Pumunta na lang kayo dito sa SM Glorieta. Ay, sa SM Glorieta. Dito sa Glorieta, malapit sa SM Makati. Ito guys, oh, running shoes pang babae. Tapos ayun, mga panlalaki na running shoes, 10% din lahat. Di ba? Oh, di ba? Ayan ako. Oh. Ayan ako guys. Kunyari patingin-tingin, wala naman pera. Di ba? Uy, may chicks guys, oh. Yan nyo. Ay, may kasama. Huwag tayo dyan. Bad tayo dyan, bad. Bad. Reebok, 10% din. Guys, 10% lahat. <clears throat> 10% lahat sila guys, oh. Dito sa New Balance. Tingnan natin. Guys, 4196. 4196. Mga pambabae na to eh. Yan oh, 10%. Ay. Eto guys, Under Armour. Ang lupit. 10% din sila lahat guys. Grabe. Ang ganda. 9,195. 9,195. Ang ganda rin ang price. Naka 10% pa yun.
Carry Flow. Magkano flow? Magkano to? Hindi ko alam kung magkano. Wala man nakalagay na price eh. Ay, ito, 9,195. Feeling ko guys, ano, mahal dito sa Under Armour. Siyempre, Under Armour yan. Ito, 6,835. Ito, mga pambabae na to guys. Mas mura siguro dito sa pambabae. 5,595. Mas mura nga. Kaya rin naman natin masusuot yan. Pambabae yan. Sa E6, ayun no. Ay, sa E6. Ganun din. Naka 10% din sila guys sa E6. So yun. Tingnan natin itong nasa ilalim. Basta, punta lang kayo dito guys sa ano. Guys, 5,995 na lang oh. Carry. Ito yata yung luma. Grabe yung pagkaka-yellow tsaka blue nito. Diba? Ang ganda. Ay, grabe guys. Ito 10% din oh. OMG, gold black. Wala lang nakalagay na price. Tanong natin kay ate. Ate, magkano na lang sa 10%? 10% kasama to?
Yeah.
Walang nakalagay.
Discounted na to, sir, eh. 6,000. So, bali, 6,996.50. So, hindi na siya magle-less kasi naka 30% off na siya.
6,000.
Opo.
Sige po.
Bali, 7,000 siya.
7,000. Thank you. 6,000 guys oh. Bali 7,000 pero puta ang lupit. Gold black. Tingnan natin, same sila nito. Ganon din to, sigurado. 7,000 oh. Naka 10% oh, nakaless na pala lahat. So yun, yun lang. Yun lang guys. Oh, di ba? Nakita nyo kung magkano yung mga price dito. Hindi ko lang napakita lahat. Nike, Under Armour, Adidas, Reebok. Hindi natin nakita yung Reebok eh. Basta guys, punta na lang kayo dito sa ano, sa SM Makati. Dito sa Glorieta, sa Sports Central. Sige na, uwi na tayo. Nakita na natin yung mga sapatos. <laughs> Ganun lang guys pag ano, pag nag doon, Window shopping ba ang tawagin. Pero tingnan lang natin yung price para makita nyo rin. Para in case na mapadpad kayo sa Makati, eh mayroon kayong pupuntahang bilihan ng sapatos. Original yung lahat guys, di kayo magsisisi pang matagalan. So ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog na to. Uwi na muna ako. See you on my next vlog guys. Sana subscribe nyo ako para marami pa tayong ma-review ng sports shoes. No? Ayun guys, sige sige. Hanggang dito na lang. Babush. Bye-bye. Bye-bye guys. Subscribe guys ha, subscribe. Thank you. Thank you sa panonood.